Okay. Isang magandang umaga po sa inyo po ng Sunday. Ngayon ay November 5. At ang ating pong pag-aaral, lubos na pagkakaloob ng Espiritu. Medyo mahaba-haba ito. Ang ating pinaka-key text ay Gawa 2:2. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos na siyang mahabagin sa lahat, na siyang mapagmahal sa bawat isa sa amin, bagamat kami makasalanan, na inyo po kaming pinatawad at pinagkalooban ng pananampalataya. Amin pong dalangin sa umaga na ito, O Diyos, ang pag-aaral namin dito sa Gawa, chapter 2, verse 2. Inyo po nawang kaming bigyan ng bukas na pag-iisip, makita namin ang mga katotohanan dito at i-guide niyo po kami, O Diyos, na maintindihan talaga ng lubos ang inyo pong pabalita ngayon pong umaga sa amin. Salamat po sa paggising niyo po sa amin. Salamat po sa kasiguraduhan ng kaligtasan. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sabi po dito, biglang dumating mula sa langit ang isang ugong na gaya ng isang humahagibis na hanging malakas at pinuno nito ang buong bahay kung saan sila'y nakaupo. Yan ang sinasabi ng ating Panginoong Jesus na dalawa o tatlo magkakasama na nanalangin, ang presensya ng Panginoong Diyos ay naroon. Eh dito, 12, 11 pa sila mga kapatid, no? O 12. Yan, kasi nga nadagdagan na sila ng isa ulit. At dito po, baka kapatid ko, no? Sila'y napuspos ng banal na Espiritu. Talagang ipinagkaloob sa kanila ang paggabay ng ating pong Panginoong Diyos, kaya sila ay nakapangaral. Kahit na na-persecute sila, kahit na pinatay si Stephen sa chapter 7, ay tuloy pa rin sila sa pangangaral. Bakit? Ang gumagabay sa kanila ay ang banal na Espiritu. Yan po, no? Sila'y nagdi-disciple at dumadami ang mga alagad ng ating pong Panginoon during that time. Yan yung panahon lang na white horse, no? Yung pagtatagumpay ng gawain. So, dito, ang pabalita sa atin nang tatanggap tayo ng kapangyarihan, ating devotional, nang dumating ang banal na Espiritu ng araw ng Pentecostes, gaya ito ng nagmamadali at malakas na hangin. No, alam niyo yung bagyo dito, no, kahapon, no Sabado ng hapon ay napalakas na hangin dito. Yung nagmamadaling hangin, ibinigay ang Espiritu sa hindi tinipid na sukat.
Oops. Sabi dito, sapagkat pinuno nito ang lahat ng lugar na kinauupuan ng mga alagad. Gayon din ito ay pinagkaloob sa atin kapag ang ating puso ay handa itong tanggapin. Yan po mga kapatid, ano, ito yung assurance. Ang mga alagad noon, nakaranas sila na sila'y gabayan ng banal na Espiritu, sila'y hindi tinipid, sila'y pinagkalooban ng sagana galing sa biyaya ng ating Panginoong Diyos. At sa pagkakataon po na ito, mga kapatid ko, ay sinasabi ng ating devotional at nakita sa banal na kasulatan na assurance na kung sila ay tumanggap din ng ganung paggabay, ganun din ang pagtanggap matatanggap natin sa kapanahunan natin kung tayo'y mananalangin ng paggabay ng banal na Espiritu sa bawat isa sa atin. Hayaan ng bawat membro ng iglesia na manikluhod sa harapan ng Diyos. So sino po ang maninikluhod sa harapan ng Diyos? Yung pastor ba, yung evangelist ba, yung leader ba natin sa care group? Ang sabi po dito, bawat membro ng iglesia. Ang tanong, bawat ba ng miyembro ng iglesia naninikluhod sa harapan ng Diyos, nagsusumamo, nananalangin ng taimtim na sabi dito na ibigay ang banal na Espiritu sa atin, na tayo ay gabayan at dagdagan yung pananampalataya. Ayan ba yung ating panalangin? Akin pong dalangin na yun ay ating dalangin, mga kapatid. Dahil nga, nararamdaman ko na na ang mga kapatid ay kung dati ay nasa pagkakatulog, unti-unting magigising sa mga huling kapanahunan. At yan naman ay sabi sa banal na kasulatan. Magigising ang mga kapatid, mananalangin at mananalangin, marirealize ang pangangailangan ng pangangaral sa kani-kanilang lugar. Napakaganda masaksihan yun. Ipaunawa mo sa akin ang iyong salita, sapagkat nagbibigay liwanag ang pagdating ng iyong salita. Mga kapatid ko, no? Ang salita ng Panginoong Diyos, kanina nagbabasa ako ng Bible. Delikado po yung kaalaman na kakaunti. Mas ano yun, deadly yun yung kaalaman na kakaunti. Kaya kailangan ang kaalaman natin full, no? Talagang sigurado. Ako nagbabasa kanina, medyo hindi ko naiintindihan. Iba yung pagkaunawa ko. Akala ko yung Pharisee pa rin yung nagsasalita doon sa chapter 7. Pero nung balikan ko uli yung verse 1 and verse 2, nakita ko doon sa chapter 7 na si Stephen na pala yung nagsasabi doon. So little knowledge, kapag ka hindi mo inintindi na maayos, may iba yung katotohanan pagdating sa iyo. Kailangan ulit-ulitin yung pagbabasa ng banal na kasulatan. Mangyayari lang yan na maliliwanagan tayo kapag ang banal na Espiritu ginabayan tayo, ginaide tayo. Sa mga panahon na nagbabasa ka ng Bible at inaantok ka, Nako, kailangan mawala yung antok mo. Basahin mo ulit. Para mawala yung antok mo, basahin mo ulit. Kapag binabasa mo lang yung Bible ng isa lang, tapos antukin ka, mawawala ka sa focus, may iba ka nang iniisip kahit binabasa mo. Kailangan bumalik ka para maintindihan mo yung salita ng Panginoong Diyos. At siyempre, kasama din yung panalangin, mga kapatid. Kapag ka sa sarili lang tayo nagtiwala, wala, hindi natin maintindihan na maayos yan. Kaya pala yung mga atheist, kahit anong basa nila sa Biblia, pinagmamayabang pa nila na back to back yung pagbabasa nila ng Bible at wala silang naintindihan kasi nga hindi sila guided ng Panginoong Diyos. Yan ang sagot ko sa kanila yan. Yung mga atheist. Panariwain mo ako ng iyong pakikisama. Punuin mo ang aking puso ng iyong espiritu upang aking magawang ibigin ang aking mga kapatid kung paanong inibig ako ni Kristo. Yan ang pinaka the best na nabasa ko ngayong umaga dito sa ating devotional. Na yung pagmamahal ng Panginoong Diyos mailagay sa ating puso't isipan para nang sa ganoon matutunan kong mahalin din ang kapatid katulad ng pagmamahal ni Jesus Christ unconditionally. Na kahit yung kapatid ay kinichismis ako, na kahit yung kapatid ay ganito yung ginagawang pagkakasala, na kahit ganitong kapatid ay ganito yung pakikitungo sa akin, hindi ako magtatampo, mamahalin ko siya katulad sa pagmamahal ng ating Panginoong Jesus. Mangyayari lamang yan, mga kapatid, kung nananalangin tayo na gabayan ng Banal na Espiritu ang ating puso't isipan. Kaya sa tuwing ikay magagalit sa kapatid, sa tuwing ikay magtatampo, sa tuwing ikaw ay magtatanim ng galit, sa tuwing ikay mag-iisip ng masama, isa lang ang ibig sabihin niyan. Isa, hindi ka guided ng Banal na Espiritu kasi hindi ka nanalangin. Ano? Ang sarili mong pagkaunawa, ang sarili mong emosyon ang naiangat at hindi ang ating Panginoong Diyos. Kasi nga hindi ka nanalangin sa paggabay ng Banal na Espiritu sa iyong buhay. Pagpapalain ng Diyos yaong mga inihanda ang kanilang sarili sa kanyang paglilingkod. No, hindi basta naglilingkod. Kailangan po ay inihahanda ang kanilang sarili sa paglilingkod sa Panginoong Diyos. Mauunawaan nila ang kahulugan ng pagkakaroon ng kasiguruhan ng Espiritu dahil tinanggap nila si Kristo sa pamamagitan ng pananampalataya. So napakaganda rito, mga kapatid ko, na yung pong pagkakaroon ng puso na nasa Panginoon Yung pong pagkakaroon ng courage na manalangin ng taimtim, ito po ay paghahanda ng sarili sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Sabi po dito, yung pagkakaroon ng kasiguraduhan ng Espiritu kapag tinanggap natin ang Panginoong Hesukristo bilang personal na tagapagligtas. Ibig sabihin, kung hindi mo tatanggapin si Kristo na tagapagligtas at sasampalatayanan siya, ang banal na Espiritu ay malabo na gumabay sa atin. Kinakailangan tanggapin muna natin si Kristo na tagapagligtas at pagkatapos noon, dadalangin tayo na ang banal na Espiritu ay gabayan tayo sa paglilingkod. O, yung iba kaya hindi nananalangin sa paggabay ng banal na Espiritu sa kanilang buhay sa paglilingkod kasi nga ayaw mangaral. Ang purpose po niyan ay pangangaral, mga kapatid, no? Pagbabahagi ng mabuting balita. Hindi ka ginaguide ng banal na Espiritu para magdesisyon kung anong pipiliin mo sa dalawa, no? Papipiliin ka, kayamanan o ganito, anong kayamanan ang pipiliin mo o kung ano ang kotse bibilin mo, kung anong kulay, kung saan bahay ka titira. Hindi po ganun ang purpose noon. Ang purpose po ng paghingi, ng paggabay ng banal na Espiritu ay ang purpose niyan ay pangangaral. Nangangahulugan ang relihiyon ni Kristo ng higit pa sa kapatawaran sa mga kasalanan. Nangangahulugan itong inalis ang kasalanan at sa gayon ang walang laman ay napuno ng Espiritu. Kapag nanampalataya tayo sa ating Panginoong Diyos, tayo po ay nananampalataya na tayo ay pinatawad ng ating Panginoon. Inalis yung ating mga kasalanan, pinatawad tayo ng Panginoong Diyos. Minsan naisip niyo po ba na humihingi kayo ng tawad sa Panginoon, pero at the back of your mind ay niisip niyo na parang hindi naman ako pinatawad ng Panginoon. Parang nararamdaman ko hindi pa ako pinatawad ng Panginoon. At dinadalangin ba natin na ako, bisan dinadalangin ko, Panginoon, ipakita mo sa akin na ako'y inyong ang pinatawad sa aking kasalanan. Kasi parang nagdududa pa ako. Pinatawad ba ako ng Panginoon? And then, sabi ng banal na kasulatan, malalaman mong pinatawad ka ng Panginoon kung sinampalatayanan mo si Jesus na nagligtas sa iyo at nagbigay sa iyo ng kapatawaran. Ang kailangan pala, sampalatayanan mong pinatawad ka ng Panginoong Diyos. Yan po yung assurance, yung pananampalataya natin sa ating pong tagapagligtas. Ibig sabihin, aalisin mo yung pag-aalinlangan. Dahil kung nag-aalinlangan ka, yan ay kasalanan. Yan ay nakalagay sa Bible din, no? Yung pag-aalinlangan ay kasalanan. Yung doubt, mga kapatid. Bakit nagda-doubt ka sa kapangyarihan ng Panginoon? Nagda-doubt tayo sa kapangyarihan ng Panginoon na tayo ay pinatawad ba ako o hindi? Nagda-doubt ka, pinatawad ka, ay talagang hindi ka pinatawad. Bakit nagda-doubt ka?
Manampalataya ka sa ating Panginoong Diyos. Manampalataya tayo ng buo sa ating Panginoon na tayo pinatawad ng Panginoon. Pinatawad talaga tayo ng Panginoon. Nangangahulugan ito, ang isipan ay niliwanagan ng Diyos, na inalis ng puso ang sarili at pinuno ng pakikisama ni Kristo. Kapag naisagawa ito para sa mga miyembro ng iglesia, ang iglesia ay magiging isang buhay at gumagawang iglesia. Yan ang napakaganda dyan. Kapag ka ang ating puso ay naintindihan natin na ang paghingi ng tawad sa Panginoong Diyos, ang paghingi ng paggabay ng Banal na Espiritu, ang assurance na ginabayan tayo ng Banal na Espiritu, ang assurance na pinatawad tayo sa ating mga kasalanan, yung pananampalataya natin kay Jesus Christ. Kapag ka ganun, ang sabi dito, naliwanagan ang ating isipan ng ating Panginoong Diyos. At sabi po dito, kung ang lahat ng mga miyembro ay ganyan ang pag-iisip, no? May ganyang iisang pananampalataya. Sabi po dito, bawat miyembro ay magiging isang buhay na iglesia. Ano? Ang iglesia ay magiging isang buhay. Ang iglesia ay gumagawa. Ayan, gumagawang iglesia sa huling kapanahunan. Ayan, hindi lamang iisang tao ang mangangaral, kundi buong iglesia, buong church, mga kapatid. No, may isang kapatid na 75 yung kanyang students sa VOP. Siya pa lang yun. Eh kung lahat ng miyembro ay maging katulad niya, no, na gagawa ayon sa kanyang kakayahan, ayon sa ipinagkaloob sa kanya ng Panginoon na influence, napakabilis ng gawain, mga kapatid. Napakabilis ng gawain. Hindi lamang dapat iisa ang gagawa. Lahat tayo dito, gumagawang iglesia. Yan ang paborito kong word ngayon. Gumagawang iglesia, mga kapatid. Ano? Pag sinabing gumagawang iglesia, lahat yan, mga kapatid. Kaya nga sa basketball, yung 5 on 5, yung whole court, hindi yan isang tao lang ang gagawa ng score. Isang tao lang ang didepensa. Kailangan teamwork yan. Kapag hindi nagkaisa yung lima na yan, matatalo sila ng grupo na nagkakaisa. Yeah, di ba? So ganun din, mga kapatid, no? Ang ibon lumilipad ng sama-sama sa malayo, no? Pag malayong pupuntahan, pag malayo ang uwian, yung mga ibon ay ibinato ng 200 kilometers. Naghahanap yan ng kasabay ng marami. Dahil pag marami ay nabablock nila yung hangin at madali silang nakakalipad at nakakalusot. Kapag mag-isa lang sila, hindi nila kakayanin. So ganun din sa ating pong pananampalataya at pakikipaglaban sa sanlibutan na ito, spiritual battle ito, mga kapatid, hindi natin kakayanin na tayo'y iisa lang. Dapat sama-sama tayong mananampalataya kasama ang ating pong Panginoong Diyos. Kaya nating talunin ang kaaway, di ba? Kapag tayo sama-sama, kasama natin ang ating tagapagligtas. Dapat na pagsikapan natin na maging iisang isipan, ayan, iisang layunin ang bautismo ng banal na Espiritu at walang anuman ang makapaghahatid sa atin ng kalagayang ito.
Yan. Paano daw magkaroon ng iisang isipan, iisang layunin kapag nabautismuhan ng banal na Espiritu? Bakit kailangan iisang isipan, iisang layunin? Bakit? Dahil tayo ay iba-iba ang pinanggalingan, iba-ibang lahi, iba-ibang kultura, di ba? Iba-ibang opinyon, iba-ibang prinsipyo ng buhay. Pero kapag guided ng banal na Espiritu, nabautismuhan ng banal na Espiritu, mga kapatid, yan ay bautismo na yan sa panahon na ikay binautismuhan din sa tubig at banal na Espiritu, dapat na bautismuhan din. Magkakaroon tayo ng iisang isipan, iisang layunin para sa gawain ng ating pong Panginoong Diyos. Hayaan natin sa pamagitan ng pagtanggi sa sarili, no, ay maihanda ang ating mga puso para tanggapin ang banal na Espiritu upang magawa para sa atin ang dakilang gawain, upang ating masasabi, hindi tingnan mo ang aking ginagawa. Sa halip, pagmasdan mo ang kabutihan at pag-ibig ng Diyos. Mga kapatid ko, no, ito'y napakagandang sinasabi dito na yung word na nakapagbigay sa akin ng atraksyon dito, yung pong pagtanggi sa sarili. Halos isang taon na tayong nag-aaral itong devotional at halos lagi nating nakikita at nababasa yung word na pagtanggi sa sarili. Ano mang bagay na inuulit-ulit, paulit-ulit sa bawat chapter, sa bawat pagbabasa natin ng banal na kasulatan, yun ay napakahalaga. Ang mga inuulit ay napakahalaga. Pagtanggi sa sarili. Bakit? Kung hindi po natin tatanggihan ang sarili natin, hindi tayo mapupuspos ng paggabay ng banal na Espiritu. Bakit? Dahil nireserve mo yung sarili mo, hindi sa Panginoong Diyos, kundi sa sanlibutan na ito. No? Marami, kaya nga sa ating lesson kahapon, no, maraming excuse sa ministry. Hindi dapat tayo magkaroon ng excuse sa ministry kung tayo ay guided ng banal na Espiritu. Sabi po dito, no, ang pagtanggi sarili ang ipinapalit sa pagtanggi sa sarili. Kasi tinatanggi mo yung sarili mo, inalis mo, kailangan maipapalit ka. Ang sabi dito, pagmasdan mo ang kabutihan at pag-ibig ng Diyos. Yan yung ipinapalit, no? Pinagmamasdan ang kabutihan at pag-ibig ng Diyos sa kanyang buhay. Maari natin pag-usapan ang pagpapala ng banal na Espiritu, ngunit malibang ihanda natin ang ating mga sarili sa pagtanggap nito, ano ang mapapakinabangan natin sa ating mga gawa? So dito po mga kapatid ko, no, hindi yan basta-basta tinatanggap ang banal na Espiritu, kundi inihahanda rin ang sarili sa pagtanggap.
No? Inihahanda ang sarili na talagang bukal sa puso, clear ang mind, maayos ang buhay, maayos ang pananampalataya at talagang may pusong nananalangin para sa ating pong Panginoong Diyos. Sabi pa dito sa Review and Herald, nagsisikap ba tayo ng lahat nating kapangyarihan na maabot ang katayuan ng mga lalaki at babae kay Kristo? Sinisikap ba natin ang pagkalubos sa Kanya na patuloy na nagsisikap tungo sa sukat na inilagay sa harapan natin, ang kasakdalan ng karakter? So ito po'y napakahalagang tanong sa atin ngayong pong umaga. Tayo ba ay nagsisikap na maging sakdal ang ating pong karakter? Tayo ba ay nagsisikap na maabot ang katayuan natin sa ating Panginoong Hesus? Ano ang pagsisikap natin sa mundong ito? Saan natin inuubos ang ating buong puwersa, buong lakas sa sanlibutan na ito, mga kapatid? Saan natin ginugugol ang ating oras? Nawa, mga kapatid, ang bawat isa sa atin ay nagugugol ng oras at nagsisikap na ang karakter ng ating Panginoon ay maabot natin. Yung kabanalan ng ating Panginoong Diyos ay maabot natin. Mangyayari lamang yon kung mararanasan natin ang paggabay ng Banal na Espiritu sa ating buhay. Mararanasan natin ang paggabay ng Banal na Espiritu sa ating buhay kung tayo ay lumalapit sa ating Panginoong Diyos, kung may taimtim tayong pananalangin sa ating pong tagapagligtas. Mga kapatid ko, lubos na pagkaloob ng Espiritu ang ipagpapala sa bawat isa sa atin katulad ng mga apostol nung una, kung tayo'y gagawin din natin yung ginawa ng mga apostol na nagkakaisang nananalangin. Kaya po, tayo po ay patuloy na sumamba sa ating Panginoong Diyos at number one na maging pangarap natin, maging dream natin, mga kapatid. Maraming mga pangarap eh. Dream love, dream team, <laughs> dream car, dream house, dream cellphone. Pero ang napaka number one na maging dream natin ay yung pong gabayan tayo ng Panginoong Diyos sa ating buhay na ito. So patuloy natin isama sa dalangin ng bawat isa, yung aking misis pakisama sa panalangin na maging maayos ang kanyang pakiramdam. Gayon din po ang aking parents, yung parents namin sa Romblon at saka dyan po sa Cainta. At gayon din po ang bawat isa sa atin, mga kapatid, sama natin sa panalangin. At gayon din po isama natin sa panalangin si Pastor Pangan na i-comfort siya ng Panginoon ngayon. Si Pastor Pangan ay siya yung nag-speaker dyan sa Homestead, isa sa mga nag-speaker dyan sa Homestead. Nag-speaker din siya sa fellowship dito sa West Nueva Ecija. Unfortunately, after niya dito sa Philippines, pagbalik niya doon sa California o USA, basta gano'n, sa ibang bansa, Pagbalik niya, mga kapatid, 1 week lang, namatay yung kanyang mahal na asawa, no? 92 years old. So siya ay 89 years old, yung asawa niya 92. 1 week lang, paggaling dito sa Philippines, namatay yung kanyang misis. Napakasakit no, no? I mean, naglingkod ka sa Panginoon, bagamat ikay matanda na, senior na, naglingkod ka sa Panginoon, pagbalik mo pa ng bahay mo, 7 days lang, namatay yung misis niya, yung mahal niya sa buhay. Grabe, no? Grabe yung kanyang pinagdaraanan ngayon. Isama natin sa panalangin. At ngayon yung araw ng libing ng misis niya, kung di ako nagkakamali, isama natin sa dalangin si Pastor Pangan. So yun po, kung may iba po kayong karagdagan na prayer request, ay inyo lamang pong isulat dyan at ating pong babasahin yan. Papangunahan tayo ni Brother Melvin sa isa pong awitin papuri sa ating Panginoong Diyos. Pagpalain tayo ng ating tagapagligtas.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat po kami sa umaga nito na kami binangon niyo ulit mula sa aming pagkakatulog. Binigyan niyo kami ng sapat na kalakasan, sapat na kapahingahan sa buong magdamag. At higit sa lahat, binigyan niyo kami ng pagkakataon na makapakinig ng lesson ngayong umaga na ito na kung saan aming dapat bantayan aming mga sarili, na kami ay matutunan namin araw-araw, oras-oras, bawat sandali, ang pagtanggi sa aming mga sarili, pagkat ang aming sarili ay aming pinakamabigat na kalaban, pagkat ito ang ginagamit ng kaaway na pantukso para sa amin. At naway ang mas manaig ay ang malakas na espiritu na nasa kabilang side na kung saan umahatak sa amin araw-araw maya't maya. Naway tumingin kami sa Holy Spirit na patuloy na handang iabot sa amin ang inyong mga kamay. At kami ay, ang aming mga excuses ay aming mabantayan. At kami ay magkaroon ng pagkakaisa bilang mananampalataya na gumagawa para po sa inyo. Maraming salamat sa lesson at kami ay patuloy na nabe-bless. Nawa ito ay aming magamit araw-araw at aming maibahagi din naman sa iba. Nawa ay unti-unti naming mabago ang aming makasariling karakter upang sa ganun ang aming pagiging pagbabahagi sa iba ay magpatuloy habang kami ay naghahanda sa nalalapit ninyong pagdating. Pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin si Ma'am Karin na naway bumuti ang kanyang karamdaman, ang kanyang kalagayan, ang kanyang kalusugan. Tipuin siya na inyong mapagpagaling na kamay. Gayon din si ang mga magulang ni na Ma'am Karin at ni Pastor Nelvin na sila rin ay naway bumuti ang kanilang kalusugan sa bawat araw. Sama din namin sa panalangin.
Ang comfort sa family ni Pastor Pangan sa pagkawala ng kanyang mahal sa buhay. At siya ay alam namin na hindi na masakit para sa kanya na kababalik lang niya ay iniwan naman siya ng kanyang mahal sa buhay. Ngunit alam namin na ang inyong pangako ay wagas hanggang magpakailanman, na ang kanyang mahal sa buhay ay panandaliang magpapahinga lamang at makakasama niya rin pagdating ng tamang panahon sa inyong pagbalik. Nais din namin isama sa panalangin si Brother Francis na asawa ni Sister Peachy na sa Canada. Naway masustain ang oras ng kanyang trabaho. At kahit na magsarado na yung kanilang pagtatrabaho at tindahan, at upang sa ganun masustain ang kanilang mga pangailangan, medical, gayon din sa mga ano pa man pinansyal at pag-support sa mga simbahan dito sa kanilang nasakupan sa Tabakaw. Sama pa rin namin sa panalangin ang mga kapatiran na may karamdaman, si Brother Lorenzo Reyes, Melda Garcia, Sister April, Sister Vicente Seraspe. At sa pagpapatuloy namin sinasama sa panalangin si Sister Amy Kilantang, Jennifer De La Cruz, Ate Esther Lopez, Brother Benjamin, si Brother Monty Gamboa, Lita at si Dayan. Hipuin nawa po sila na inyong mapagpagaling na kamay. Ipagkaloob sa kanila ang kagalingan na nagmumula po sa inyo. Kanilang maipagmalaki ngayon pa lamang na kayo ang tunay na mapagmahal na Diyos, tunay na tumutupad na pangako, at tunay na dakilang manggagamot. At nais din namin isama sa panalangin si Ate Grace Amano na sa kanyang problema sa kidney, siya po ay inyong bigyan ng lakas ng loob, huwag manghina sa bawat araw bagkus patuloy na tumingin at magtiwala lamang po sa inyo, sapagkat kayo ang dakilang manggagamot at ang aming panalangin ang pinakamabisang gamot. Sa pagpapatuloy, nais namin ng isama sa panalangin ng kalakasan Kuya Bobby, kayo din si Ate Lorna sa kanyang pang-araw-araw na pagtatrabaho, Ate Gigi Concepcion, Gregorio Santin, si Tatay Pento, Kuya Mike Pablo, si Pichi, pamangkin ni Sister Nimpa Rivera na may sakit. Patuloy po siyang hipuin na iyang mapagpagaling na kamay. Kasama na rin si ilang member ng family ni Sister Rose Green Encarnado, ating si Billy Aurelia Borbon, Renato Santos, Romnick Francisco, Olivia Francisco. Kasama na rin si Rebecca Francisco, Jennifer Pascua, Precious Cabasug, Princess Jorquina, si Arisi. Kasama na rin si Sister Nena, Tia Ning, Tia Aurora, Corazon Mina, si Ate Sally Sanchez. Patuloy namin sinasama sa panalangin. At si Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo at Erlinda Duque. Ang mga pangalan po na ito na nasa banig ng karamdaman na nais namin patuloy na isama po sa inyo sa panalangin na inyo pong hipuin pagpagaling na kamay. Kasama rin ang mga kapatiran namin na may karamdaman pang espiritual.
na naway huwag magsawa ang Holy Spirit na sa kanila ay humakay pabalik at sila ay makasama namin muli sa paghanda sa lalapit na inyong pagdating. At ito pong lahat ay aming inihiling. Ipagkaloob niyo nawa po sa amin ito. Hindi ng aming sa kagustuhan, kundi ayon sa inyong kalooban. Sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Amen.